Hi everyone! Hi Meta! Hello po! Guys, di-date ako. Aalis ako. Magdi-date ako, guys. So that's why nagpapaganda ako. Hmm? So, kakain ako sa labas. Ganito yung outfit ko. Hindi! Wala lang akong makontent. Nagbihis lang ako. Naniniwala naman din kayo. Tapos yung mga exes ko, magtatawagan na naman, mag-aano na naman. Ay, Diyos ko, wala na. Wala, ganito lang yung outfit ko. Nag-aura lang ako tonight. Tonight kasi, kami na kasi dito sa Canada. So yun guys, ito po yung outfit ko. Yan. Hmm, ayan guys. O, diba? Tapos susuklayan ko. Ayan, susuklay. Ay! Nakita ba? Wala. So, yan guys. Maganda kapag i-ganyan or ganyan na lang. Ayan. So, ganda ko pala talaga, no? So, anong oras na dyan sa ano? eleven sixteen? Kumain na ba kayo, guys? Ako, hindi ako kumain. Ano lang yung inano ko? Fries at saka yung Starbucks na Java chip. Hindi ko na pinost kasi yung tita ko, yung Auntie Nilma ko, lagi akong pinapagalitan. Bawal-bawal daw yung sugar, kesyo. Yung family namin, more on ano daw. Yun ang mga sakit-sakit. So, yun guys. So, ang content ko ngayon, kahit wala kang pera, dapat magpaganda ka. Kahit hindi ka sineryoso ng jowa mo, dapat magpaganda ka pa rin. Hindi dahil maraming lalaking aano sa'yo, kundi para sa sarili mo. Dapat maganda ka. Para kapag kaharap mo yung mga bashers mo na salubong mo, or yung mga May sekretong galit sa'yo pala na hindi mo alam, na akala mo mga kaibigan mo. At least aura ka, mm, di ba? Gaya ko. O, di ba? Akala mo maraming pera, wala naman palang pera. Hmm. Wala silang alam. Kaya, dapat maganda ka. So, ganun lang. Tapos, pipicturan mo ng ganyan. Hmm, di ba? Akala ko ba maliit yung ilong ko, pero pa, pero wala pala talaga yan sa ilong, no? Kasi hindi naman maganda yung ilong ko. Pero sabi nila ha, hindi daw maganda yung ilong ko. Pero bakit parang ang ganda ko? Or nasa sa'yo talaga yan? Ako hindi ako magpaparitoke eh. Sabi nila lalo daw gaganda, mas gaganda kapag ipaayos ko yung ilong ko. Pero for me, hindi na kailangan. Mas maganda pa nga ako sa mga artista na iniidolo nyo. Hmm? Wala pang halong chemical yung katawan ko. Paano na lang kaya kung mahaluan to? Di wala nang negosyo yung mga iniidolo nyo. Mm-mm. Hmm. O, di ba? Ang ganda ko. Mm, wala. Ayan. Maganda pa ako. So, bawing-bawi kahit wala akong pera. Wala naman din silang alam. Hmm, ganun. Ano ka? Kabog ka. Boom! Boom! Mm, da. Iko-close natin. Paano, Omora, kung wala kang pera? Gandahan mo yung suot mo. Mm. Walang nakakaalam kung wala kang pera. Mm. Mm, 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 mm. So, yun guys, ang topic natin ngayon kay walang kwenta. <laughs> Wala naman talaga tong kwenta. Totoo talaga, wala talagang kwenta. Gemma-gemma lang to.
Jema-jema lang to. Pag nakauwi na ako sa Pinas, yun, may kwenta na. Kasi meron talagang mag-e-edit sa mga gagawin ko dun. Mag-vlog-vlog na talaga ako dun. Dami ko kayang camera dito. May kamera ako dito. Tatlong kamera ko. Magaganda pa yung mga lens niya. Diyos ko. Lens, ang lenses niya, no? Gagamitin ko talaga to. Nasa ano din yon? Mga two hundred fifty, three hundred. Mahal yung mga ano na yun. Kanino kaya yun? <laughs> So, yun guys. Tapos na po tayo. Sana ano, sana pagpapalain, pagpapalain or pagpalain na ako ng ano, sa taas para si Meta, dinggin na yung hiniling ko kay Meta. Meta, ako na lang mahalin mo. Tuloy mo na lang, wag mo nang bawiin pa, ha? I love you, Meta. Wala nang jowa-jowa ngayon. Tapos kapag wala kayong boobs, idikit nyo lang ng ganyan. O, diba? Idikit. Diba ganyan man yan, ganyan. Diba sexy? Diba? Tapos idikit nyo. Tapos orahan na ng ganito. Ganda ng ganito ko, no? Paano na kaya kapag pumayat pa ako? Di hoyo kayo. Hmm? Tapos ipapalit mo lang ako sa mga tsanakis na yon? Ano ba yan? Magsama nga kayo. Hindi pwede. Katsatsanak. Mo kong ipalit sa ano. Diyos ko. Bye. Mga solid supporters ko. Huwag kayong magsawa. Uy, may sampu pa akong bibigyan. Mm, may sampu pa akong bibigyan. Love you.